Hello mga ka-Express! Kung bago ka pa lang po dito sa aking channel, please subscribe and click the notification bell icon. Thank you! Yan, nagpapalit lang muna sila ng battery mga ka-Express. Matindi pa rin si Rhian, malupit pa rin na uh, pumalo. At medyo nag-improve ng konti yung kanyang ano, drumming skill. Lalo na yung mga ra, ra, ano niya, rolling niya. Uh, so, antabayanan ulit natin ang kanilang tugtog. Ayan, fire! Tuloy ang tugtog.
Tulad ng isang ibon, tao ay lumilipad. Harap ang tanging nais, makarating at matupad. Isip ay nalilito, nakakita ng bago at ng bagay sa mundo, sa malaking tukso. Bakit ka luluha? Bakit maghirap? Ayaw mang mangyari, di masasabi. Sasaktan mo lamang, puso ay huwag sugatan, di laro lamang sa mundong makasalanan. Tubig ay natutuyo, bulaklak ay nalalanta, araw ay lumilipas, sa gabi rin ang punta. Bakit pagluluha?
Bakit magihirap? Ayaw mang mangyari, di masasabi. Sasaktan mo lamang, puso'y wag sugatan. Di laro lamang sa mundo makasalanan. Tulad ng isang ibon, tao ay namamatay. Harap ang tanging nais, makarating sa kabilang buhay. Alright, salamat po lang sa inyo. Medyo magbe-break time po muna kami sandali. I can tell by your eyes what's your problem and crying forever. And the stars in the skies don't mean nothing to you. How you broke my heart. If I see just a little better, if I see what you listen. To my heart, oh my. If I stay all alone, well, their shadow hide the colors in my heart. For the tears, black for the night, and the stars in the sky don't mean nothing to you, they're just a mirror.
Ako, oh, ang laki na ng inaanak ko mga ka-express. Hi, sasabihin mo hi. Hello. Hi. <laughs> Ang laki na ng inaanak ko, yan yung kapatid, si Pulinggit. Oh. Ang laki na rin ni Pulinggit, oh. Ayan, hello. Ayan si Yang Yang. Oh, doon ka na. Magpapakalong ka sa akin? Magpapa Magpapakalong ka? Oo. Dali. Ayan, oo. Ito yung inaanak ko eh. Ang laki na. Ayan. Maraming salamat. Kiss, kiss sa ninong. Kiss sa ninong, dali. Kiss sa ninong. Kiss ninong. Oo. <laughs> Hindi ka marunong kumiss sa ninong. O, sige na, bye-bye. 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 Love you, love you. Pauwi na ako mga ka-express at iniwanan ko na doon sila Sir Eddie dahil uh, tutugtog pa raw sila. Papahinga lang muna sila mga ka-express. Papahinga lang muna sila at uh, maya-maya ay tutugtog pa raw sila ulit. So mula dito po sa church ng Santo Niño Church dito po sa Tondo. Ako naman po si Hil at itong Gil Bal Channel, lagi nagsasabi maraming salamat sa pag-subaybay at laging pagtangkilik ng aking channel. Uh, shoutout po sa inyong lahat, sa lahat po ng aking mga subscriber. Thank you po. Maraming salamat. God bless you and Diyos mabalos. Happy Fiesta mga taga-Tondo.
Do it just the way I like. Maybe I could waste my time on you. Never mind all our worries. If you.